Gusto niyo bang makita kung gaano karami at kalawak na gulay ang tinatanim ng aking tatay? Tara, samahan niyo ako. Noong nakaraang Sabado pa kami pumunta dito pero ngayon ko palang ma-upload dahil sobrang busy ang mami niyo. Hello, magandang umaga. Ito nga pala ang araw ng Sabado, maagang maaga pa, wala pang hilamos, ay naisipan naming pumunta at mamasyal sa lugar kung saan nagtatanim ng gulay ang tatay ko at ang tito. Bihira nga pala kaming gumala dito dahil napaka-sensitive ang mga gulay. Kailangang ingatan dahil hindi biro ang mga gastos dito. Sa magtatanong ng location, ito nga pala ay Barangay Budburan, Mansalay. At itong daan na nilalakaran namin ay puntang Sitio Aplaya. Left side po ito, papunta kang Bulalakaw. At kapag naglalakad ka sa daan na ito ay matatanaw mo na ang kanilang mga tanim. Hindi kaunting tanim lang kundi napakarami, kaya ang gastos nito napakarami din. Bata pa lamang ako ay isang dakilang magsasaka na ang tatay ko. Ito yung nagpakain sa amin, ito yung bumuhay sa amin, at higit sa lahat, ito yung nakapagpatapos sa pag-aaral namin. Ngayon, may kanya-kanya na kaming pamilya, pero hindi ito hadlang na hindi ipagpatuloy yung mga pangarap namin para sa kanila. May mga lihim din kami mga plano, hindi lamang para sa aming sariling pamilya, kundi para sa aming mga magulang. Na balang araw ay mabigyan namin sila ng maayos at masarap na buhay, na hindi na kailangan pang magpagod sa paghahalaman. Nakaka-pressure man dahil nakikita namin na tumatanda na sila. Tapos kami nandito pa rin. Gabi-gabi kaming nananalangin na sana yung mga pinaplano namin ay maging successful na. Na sana marinig na ni Lord. Dahil hindi lamang yan para sa sarili naming pamilya or sa aming magkakapatid, kundi sa aming mga magulang. By the way, balik na nga pala tayo dito dahil nandito na tayo. Kung makikita nyo po itong sa bandang kanan ko, ang dating mga nakatanim po dito ay mga ampalaya. Para hindi masayang ay hindi na nila tinanggal yung mga tali at mga kahoy dito. At may mga nakatanim na po ulit na bagong ampalaya po dyan. Dito naman po ay mga kamatis na kailang harvest na nga daw po sila dito kaya hindi na ganun karami ang bunga sa bawat puno. Pero may mga nakukuha pa rin naman pang benta. Eto nga pala yung kubo na ginawa nila dito, nagpapahinga sina tatay. Ayun nga pala yung tatay ko. Busy-busy sila kasi araw ng pag-aabono nila ngayon. Ganyan kasi pag yung tatay namin na kung minsan ayaw niya magpa-istorbo kapag marami siyang ginagawa. Guys, nakita niyo ba yung kubo nila? Ang ganda, diba? At nakaka-relax. Dito naman na part, ipapakita ko sa inyo yung mga tanim nilang ampalaya na namumunga na. Last week nung pumunta kami dyan araw ng Sabado ay hindi pa daw sila nakaka-harvest dyan para sa pangbenta. Mas madami itong mga tanim nilang ampalaya na namumunga. Makikita nyo din naman po kung gaano na ito kalawak. Sa